So man na magkinamangay, so matik biyahe na tas kamatuoran. So to this biyahe adto na ta sa atoy ikaduhang balay. Balay kung disa walay nanay, walay tatay, kaugalingong paningkamot arong mapas mo. <laughs> Mao ni ang among padungan nga destinasyon, among dorm. Naghuwat ko nga moabli ning pultahan na kay arong makagawas na ko din makalakaw destinasyon. So mao ni paggawas, so agianan padung didto nya anduta sa view aron tin-aw sa dagat. Ingon ko sa akong driver nga hunong sa kay maligo ta, ingon sa arte man init kuno kayo, so mao to gapadayon mi. Kalami kayo sa biyahe ug ingani nga mga view imong makita sa palibot. So relaxing. Kapag sa mi kay basin magtulak mi lisod na layo para ba mga two to three hours para ba. Mao ni akong motor, among motor dala. So to ara ang lami sa view bay. So ngani pa gasolina na mi. Uy, sana all gina full tank. Ang driver wa daon naka full tank. <laughs> Mga to human na mi gas, padayon na mi. So mao din ni crossing padung Chocolate Hills. So igo ra mi molabay kay sa kinamangan kay gamay ra kayo, igo ra pang bayad sa dorm. Pila ka buwan wa pa kabayad sa dorm kay pike balay sa kwarta. Ah, makabalik ra mi diri pohon. Adi sir mi manguli, hapit mi diri pohon. Ikaw kay na mga babaw, masakar ka na mo, makapapicture mi da. Karon ya pike pa man, labay sa mi, balik ra mi da. Ato gapadayon eh. Sa unahan nami makita nga eskwelahan. Sila gaklase na. Nya kami gabiyahe pa. Murag mo ni mahong guidance ba. Ayaw pod. Kay delikado na makasab-an na atong ginikanan tarong eskwela. So day na mag-guidance ra. Makurata na lisod na di ta badad analawan. Nakahapit mi diri sa bahay sa among igsuon. Ingon ko sa akong driver nga hapit sa mi kay basig gimingaw na katong mga igsuon ba, mga dagkog mata. Pinaana ra ang driver nga. Ah, sure ko wa pa na sila mingawa na to. Bay, matik diretso. Mao to gapadayon mi. So, mao ni among agianan day. Lami ah kayo buyo. Nindota ka Diyos paminaw kay ikaw ay maagi sa ilaw nga kakahuyan. Lami as mata, dutas piling, dutag hangin, bugnaw kayo. So nin mao ni nindot og ari kas kakahuyan agi kay imong mata ug imong lawas ma-relax. So relaxing ra kadtong biyahe, dili imong kapoy, dili imong kayo nga katugon ka kay tungod na kay matan-aw nga nindot nga mga view. So wala na dangalangan pa. So music maestro.
Namo atong sakyanan. So kapadaplin mi. Hadlok ko driver. Uy, uy, hinay-hinay ra choy. So padaplin mi kay basin jag madasmagan na mo na maguba. <laughs> So mao to gapadayon mi kay siyempre layo-layo pagbiyahe. While ga tan-aw sa view nga induta, so relaxing kayo sa mata. Indutas feeling. Unahan day is naa didto ang Man-made Forest nga wa pa pud mi kaadto, wa pa mi kalabay, so nagtry mig agi diri kay aron ma-experience po namo og unsa kanindot nga moagi diri sa ilawom sa kakahuyan. So mao to, ah, indotag view. God, kalami sa feeling. So mao ni. So, so naabot na namo ang Man-made Forest. So unahan ara hunong mi kay mag muni-muni, uh, mag chuchu like that, chuchu like that. <laughs> Bitaw mag picture picture mi kay madto lamang memories ba nga nakaabot mi diri o nakalabay. So mao to ning park na mi dinhi ah, kay aron magkuha mig picture ug video. So mao ni akong driver, Max, posing Max, Max, pitikan mi, matik. Chuya, oy, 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 lain, lain posing, lain posing. Uy, lain posing, lain posing.
Lain pusing.
Kana, murag haplas oh. Asan taman daw nga ni bay? <laughs> So kani, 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 kana, kana, Max, pitik, matik. Berada bay. Ah, li-li jauh na ba mo igsoon niya. Ah, ah, wa day, wa day. So matik. Eh, eh, Max. Ah, di pa bakansi ako an bida. Matik, Max. Oh, wala na. Hmm? Oh, ah, murag kuri ko. Ah, inagjugpos ko to. Mao na to. Nahuman na mig kuan kuha og souvenirs or pictures. So, mao to nagpadayon na mi. So, pasayloa ko sa akong kamot kay way stabilizer nga atong cellphone, kurog pag kamot. Mao ni giingon nila nga kugihan. Kay ba no na nga klase nga kugihan. <laughs> Kugihan mo trabaho ba na unsa nimo. So, ma kay ana man sila nga basta kuno kurog ang kamot, pasmado na na kay daghang trabaho nga na ba. Mao po'y gituohan nako nga nganong kurog kurog ning kamot or naghawid sa cellphone kay uh, medyo kugihan mo ta, medyo ra pod. So mao na to gapadayon na mi.
Ah, matik, di mawa ng helmet check niya. Importante ka ning helmet kay mao ni sa lipon na to or protection og natay kasunod nga magkupol ba, masuya ta. Aron di sila makakita og unsay atong reaksyon ba. Eh ba na, mas nga na suyaon din sila eh. So, mao ni importante ka ni sa biyahe kay di bali nagdaghang mabilin, ayaw lang man ning helmet kay for safety purposes ning helmet. So enjoy and see. Hapit mig Angel Burgers kay gutom ang akong driver. Kamo bay mo drive este kanang kamo bay mag-drive di ba mo gutom mo na. Matik Angel's Burger yan. Order mig duha ka putlong day. Ah, putlong. To order nya ang gihatag kay cheesy hotdog man. Okay kaya putlong gi-order cheesy hotdog may gihatag. Mao ni sakto. Mga to human mi kaon, matik area berada dong na eskwelahan, dong na destinasyon. So salamat Angel's Burger. Busog me. So mao na to. Padayon. Ah, matik way duha-duha. Abot dayon. Ana ka kusog padagan ni Hon River. So mao na ni abot nami sa among destinasyon sa kaduhang bay. Bay nga way nanay, way tatay, kaugalingong paningkamot arong mapaas mo. <laughs> So, back to reality na. Exam na ba ugma, sir Marlo, weekend naman. Mabay pagbalik na mo. Ato'y kahumanan sa video. Salamat.